Welcome, delegates. Ano? Dumating na ang mga delegates natin galing ano, iba't ibang lugar. Oh. Yan oh, dami na. Welcome to GenSan, mga delegates. So, ano? Galing sa oh, anong lugar to? <laughs> Yan. Dami. Oh. Welcome, welcome mga delegates natin. Mga batang Pinoy. Oh. Papasok na sila sa ano, dito. City High, General Santos City National High School. Dito. Excuse me. Mayong gabi pod. Welcome, welcome. Yan ah.
Mura man pud gipa-service po.
Siyempre. Ah, mga kon man eh, mga mga Bisaya.
Sa kini nga lugar ni.
Amo kay cancer. Amo kay ah? Bicol? Oh, Bicol region daw.
Ay, waray.
Welcome, sir. Oragon, no, tama. <laughs> Oragon.
Welcome to GenSan. Eh, kataga dito.
Mga Oragon.
Taga dito si Kwan.
Sige.
Taga dito si Ko.
Di, Bicol, si Kwan.
Dito, dito Bicol, Oragon. Sorsogon.
Si Kwan, si Robredo ba?
Kakampink, Kakampink.
Oh, Bicol.
Ay, dili Bicol. Naga man si Robredo.
Ay, Naga din.
Waray.
Waray na.
Ay, waray.
Oh.
Sabi na ko, Leyte lang o kuan.
Oragon.
Leyte lang o sama ng waray.
Di eh.
Bisaya Japon na halo ang waray Bisaya. Kuan. Murag para sa Leyte.
Sabi na kung Leyte lang og kuan ba.
Mga kwan ni, mga oh, nagsibabaan na po ang mga taga Bicol.
Hilig sila kuan, kataob sili.
Mga Oragon daw sila. Oh, matatapang na mga tao. <laughs>
Waray talaga.
Oh.
Parente ni Garcia ni.
Oh.
Nga Bisaya.
Oh. Ah.
Si Escudero ba?
Oh, kabalo po.
Ay, sila.
Oh, kabalo.
Bicol.
Oh.
Mao man to man itong si ano tong si Bicol niya mitakas ko ba? Gani si Si Ko ba?
Takas ko Oh, si Ko.
Oh, Zaldy Co.
Oh, Zaldy Co.
Zaldy Co.
Oh.
Bicol, partilis man to ni Juan ni Tulfo.
Oh.
Ako Bicol.
Oh, ako Bicol.
Ikaw man ba no?
Oh. Hindi kayo makadaan dito kasi ano, mataas yung pila. <laughs> Anong masasabi niyo, sir, sa mga dumating na mga delegates?
Sabi ko is
Duterte. Duterte.
BBM!
Duterte.
<laughs> Ayan na. Oh, ayan. Nandoon na ho sa ano, mag-ano po sila doon. Anong tawag yun? Attendance, logbook.
Di ka natulog basta di ka sanay sa aircon mo.
Ano?
O tara sir, nasa gikan.
Bicol? Oragon? Oragon?
Dragon.
<laughs> Welcome to Gensan. Yan o. Welcome, sir.
O na sa gikan.
Bicol gani.
Dili pa na pa sa
Di, Bicol na isa lang nakakuan.
Oh, isa ka region.
Oh.
Region bro, no?
Oh. Oh. Ah? Oh. Welcome po sa Gensan. Yan o, mga Oragon ho. <laughs> Taga Bicol ho yan sila. Mga
Galingan nyo ha.
Pati driver Oragon.
Oragon.
Ah, <laughs>
Barangay Sigil.
Sa Sigil mo. Ayun o. Oh. Welcome.
Pre, mas pa Jollibee dira dito.
Wala na dyan, isa dyan.
Ha?
Bata na isa na yan. Bata na.
Hindi pa kayo kumain?
Kumain na po.
Ay, kumain ako eh.
Hello.
Hello, welcome. <laughs> Welcome sa GenSan. Ano masasabi mo sa GenSan ngayon?
Ano, di ko pa alam.
Ah, <laughs> good luck na lang sa inyo.
Welcome to Mainit.
Bukas, Bukas maano nyo na yung ano.
Na GenSan, San.
Puno ang CR ni ba puno.
Ah.
Puno ang CR ani.
Ya, dili pa man init ron. Giulan pa man ta.
Ma, surbol ni.
Asa na asa na tambay?
Sa Diyanggas maning ako ni.
Kuan mo na kasakyan ano City Hall mo na.
City Hall ni.
Daghan ka na City Hall sila gisakyan no pulang ba no. Napay taasi kay na gali abot sila dito. Lila na sila napay ba.
Oh, nandun na ho sila oh. Yun. Dami ho nila taga Bicol ho dumating. Yun. Delegates from Bicol. Yan ho sila. Yan na. Oh. Ang dami ho nila. Yan oh. Maglalagbok pa daw ho yun sila doon. Yun. <laughs>